Welcome back sa ating YouTube channel. So gusto ko lang i-share ang video natin sa araw na to. Tungkol po ito sa mga herbal medicines. So ginawan po natin ng video to para sa ating mga kapwa Pilipino dyan na may mga malubhang karamdaman, especially yung mga kapos sa pangangailangan. Meron po tayong mga alternatibong herbal na mga gamot na pwede nyong subukan. So share po natin kahit papano makatulong din po tayo sa ating mga kababayan na kapuspalad po. So kung ano itong sappan wood o sibukaw, ito po yung herbal na gamot na alternatibo na yung kahoy niya po yung kinukuha, yung nasa gitna po niya o yung heartwood na tinatawag. So yun nga, gusto nating i-share para kahit papano makatulong din tayo sa ating mga kababayan dyan na kapos sa pambili ng mga kanilang synthetic na gamot. Samantalang meron lang dito sa ating kapaligiran ang pwedeng alternatibo at talagang napatunayan na po na nakakagamot nga ng sakit at marami na rin pong nakapagpatunay na kapwa Pilipino natin na gumagamit na nalunasan po yung kanilang mga karamdaman. So ito palang sappan wood o sibukaw tree ay napakarami pong health benefits na taglay. So lingid po sa ating kaalaman, yung heartwood po niya o yung nasa gitna. So ang proseso po dito, same po sa alingatong, i-chop-chop po siya ng maliliit, yung ganito po, ganyan po. At saka ilalaga po siya. Kahit 3 piraso ng ganito is napaka-bisa na po ito guys. Saka yung ilalagay mong tubig sa tatlong na-chop na ganito, maglagay ka lang ng 1 hanggang 2 litro ng tubig. Papakuluan mo to ng within 15 minutes. Yan. Ito pala ay napakaganda guys sa high blood. So kaya niyang inormal po yung blood pressure at saka yung mga may kidney problem. Yan. Nakakatulong din po. At saka sa may mga hepatitis dyan, yan, napakabisa po nito. Nakakatulong din po sa may mga sakit sa puso. At saka naglilinis po ng kalamnan sa ating tiyan. Sa mga constipated din po. Sa mga may karamdaman po sa bituka, yan. Kaya niya pong i-detox yung laman loob o yung dito sa may tiyan. At saka napakabisa rin po ito sa may mga diabetes, yan. Sa may mga diarrhea, may sakit sa tiyan, may mga dysmenorrhea, sa mga kababaihan. Tsaka Kung ikaw ay may problema sa iyong buto, yan, bone marrow problem, yan, napakaganda po guys ng sappan wood tea. Yung may mga tuberculosis, yung may mga skin infection, yan, nakakatulong din po na magpalinis sa ating balat. Yan, so ito rin po yung sangkap sa mga beauty products po na ginagamit ng mga kababaihan. Yung mga nabinat, yan, halimbawa nagkasakit, tapos nabinat siya o bumalik yung karamdaman, yung napakaganda po ng sappan wood. Yan, ilalaga mo lang siya tapos iinumin. Yan, kaya rin po niyang gamutin yung may mga anemia o nanghihina po. Tsaka napakabilis po siyang magpagaling ng may sugat. Yung may ubo at sipon, yan, napakaganda po itong inumin ng may ubo at sipon. Nakakapagpagaling po rin siya. Saka talagang napakarami po siyang health benefits. Tungkol naman po sa mga health benefits po niya na di po natin nabanggit, search nyo lang po sa Google. So sa akin lang po guys is yung mga basic lang po na nalalaman natin about sa herbal medicine po na to. So nandito tayo sa kabundukan ngayon guys. So legit po na nasa gitna po tayo ng kabundukan, no? Yan. So, hindi lang po kabundukan guys, kundi nasa tuktok mismo tayo ng bundok. O yan. Wala pong mga kabahayan dito guys. Yan, so kinailangan nating magpunta dito para mamaya papakita ko po sa inyo. So dyan po sa baba, maraming mga sappan wood dyan. So yan, yung nasa gitna po niyan, yung kulay orange na yan, yan po yung nakukuha. So ito na po siya, oh. Ganyan po siya, oh. So pwede nyo po siyang putulin gamit ang itak. So sa akin, chainsaw po yung gamit natin. So mas madali. Yan, bali tinanggal po natin yung puti niya. So di pa totally nalinis. So ililinis natin yan bago i-chop-chop ng maliliit. Yan, yung parang ganito. Yan, ganyan. Pwede rin po ito, ganito. Yan, so ito lang po guys yung nakukuha. O yung heartwood niya, yung nasa gitna, yung katulad nito. Yan. Yan, so ito Maliit pa to eh. Yung pinutol natin dyan kanina sa baba, malaki po siya, kaya ganito, malaki po yung kulay orange sa gitna. Yan, meron din po ito, kaso maliit lang. So kailangan natin kunin yung mas malaki para di masayang. So yung pinutol natin kanina, mahaba po guys. Marami po tayong nakuhang ganito, yung kahaba. So may mga 5 piraso na ganito yung nakuha natin. Yan, kasi pinutol-putol lang natin ng ganyan, tapos nilinisan po natin. So ganito po yung nakuha guys. So para maliwanagan po kayo kung paano po ito i-prepare. So add 7 to 10 pieces po ng wood bark, yung chop-chop ng maliliit na ganito, sa 1 hanggang 2 litro ng tubig. Yan, so pakuluan po natin siya ng 10 to 15 minutes. Hanguin, pwede po siyang inumin na mainit o di kaya pwede po siyang inumin ng malamig. So yan po. So yung 1 litro o yung 2 litro na pinagpakuluan mo ng sappan wood, hindi mo naman to mainom ng minsanan lang. So pwede mo po siyang ilagay sa ref para inumin sa susunod na mga araw. Ayan. So kung wala ka namang ref, gagawin mo dito yung sinabi ko kanina na 7 to 10 pieces po ng wood bark o yung nachop-chop na sappan wood. Kung gusto mong minsanan lang yung pag-inom dito, kahit 3 piraso lang ng nachop-chop na sappan wood, tapos lagyan mo lang ng isang cup na tubig, pakuluan, yan, kaya pwede mo siyang gamitin ng one time. So ang importante guys, kung gusto po nating gumaling ang ating mga karamdaman, eh maging disiplinado po tayo sa ating sarili. Walang mangyayari kung inom tayo ng inom ng gamot, organic man yan, herbal medicine man yan, synthetic man yan. Kung yung mga bawal na hindi natin dapat kainin is kinakain pa rin natin, so wala ring silbi yung pag-take natin ng mga gamot. So kailangan din po na may disiplina tayo sa ating sarili. So yan po ang maipapayo natin guys. Yan, so sa mga nanatili po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat. Kung may gusto kayong itanong tungkol sa na-share natin na video sa araw na to, comment lang po kayo sa ating comment section. Ayan. Sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, sana huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Ayan. So hanggang dito na lang yung video natin. God bless. Bye-bye.